Hi guys! So andito naman ako, alangan naman ikaw, Charis! Ngayong araw pala ay pupunta kami sa amin kasi birthday ng nanay ko. So for the go! Huy! So ayun na nga, kinuha ko na yung motor para makapunta na kami doon. So before tayo makapunta doon, need natin magpagas para tuloy-tuloy ang ating biyahe. Alam niyo ba guys, naiilang ako paghubad yung lalaki. Ay! Hubad! Uy, hindi tayo magiging bakla for today's video. Charis! So ayun na nga guys, tapos nalagyan ng gasoline, so bayaran na natin. Alam nyo ba guys, bibili sana ako ng cake kaso naubusan sila. So no choice, pancake muna yung bilhin natin. So guys, hindi alam ni mama na pupunta ako doon at bibili ako ng pancake at mga manok. November seventeen yung birthday niya at pupunta ko doon November nineteen. Alam niyo naman, for the busy. Uy! So, tapos ko na bilhin lahat. So, pupunta na kami sa amin. So, ayun na nga. Andito na kami sa amin. By the way, guys, andito kami sa kahoy naming bahay kasi dito daw ang malamig na hangin. So, dito sila nagtatambay kasi daw may bata. Bata yung inuna ko kaysa kay mama. Huy, sobrang cute kasi parang ako. Tsare! Alam niyo mga guys, nandito na tayo sa exciting part kasi kainan na. Uy! Ito lang pala yung nabili ko, manok at pancake, mga coke, at least may nabili. Yan tuloy, sobrang saya ni Lola kasi dumating ako. Kasi ang pogi ko daw. Uy. So ayun na nga mga guys, tapos na kami kumain at pumasok na kami sa kwarto. So ayun na nga, nauna pa yung jowa ko kaysa akin. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Mwah.